Kinuyog ang isang lalaki nagtangka umanong tumangay ng isang motorsiklo sa Maynila. Giit ng suspect, napagbintangan lamang siya. Narito ang unang ronda ni Haji Rieta.
Binugbog ng bayan ang lalaking ito sa Craig Street, corner Dimasalang Street sa Sampaloc, Manila, pasado las diyes kagabi. Itatakbo raw kasi ng lalaki ang isang pulang big bike na pag-aari ng isang residente. Nagpakilala ang suspect na si Darwin Morales, tatlumpu't tatlong taong gulang na taga-Tondo. Ayon sa kanya, napagbintangan lamang siya ng mga taga-barangay.
Binugbog po ang taong bayan.
Bakit ka nila binugbog?
Sa motor po.
Ano bang ginagawa mo dun sa motor?
Kinuha ko po raw.
Kinuha mo? Totoo ba kinuha mo?
Inamin mo na kinuha mo yung motor? Inamin mo?
Hindi po sir, nakaupo lang po ako.
Pero ang may-ari ng big bike na si Alejandro Navarro the third, kumbinsidong may masamang balak ang suspect.
Kampante po ako tapat ng bahay ko and then, and then dalawang bahay lang po ang pagitan, na, nandun lang po ako nakaupo. Bumaba siya ng motor tapos tumakbo na po siya, tapos sinabol lang po namin.
At nang hindi madalang big bike, tumakas ang suspect. Pero inabutan siya ng mga taga-barangay. Ang pitlak na ito ang umano'y ginamit ng suspect para gamitin susi para maitakbo ang big bike. Desidido ang biktima na kasuhan ng suspect.
So, willing kang, willing kang sampa ng kaso yung suspect?
Opo, eh, kailangan po masampa ng kaso kasi marami pa po mabibiktima to.
Naharap sa reklamong karnaping ang suspect na nasa kustodiya na ng M P D Station four. Para sa unang balita, Haji Rieta reporting.